Magandang hapon po, mga viewers. Ako po si Rosalie Castillo Dagatan. Nakatira po ako dito sa Apo Beach, Santa Cruz, Davao del Sur. Irekomenda ko po ito, ang products na ito, Diamond Glucosamine. Dahil very effective po ito na products at napakabisang gamot para sa arthritis, rayuma, sakit sa tuhod, sakit sa likod at kasukasuan. Una, hindi pa ako nag-take sa gamot na ito, Diamond Glucosamine. Sobrang sakit talaga ng tuhod ko. Marami na akong ininom na mga gamot, mga pain reliever, pero hindi ito gumagaling. Talagang napakasakit talaga ng tuhod ko. Halos hindi na ako makalakad. Kaya, naisip ko na mag-research sa Facebook. Baka sakali makahanap ako ng gamot na mabisa para sa dalawang tuhod ko na napakasakit talaga. So, nakita ko ang Diamond Glucosamine. Umorder ako kaagad. After one week, dumating ito. Dineliver na ito sa akin, kaya ininom ko kaagad. Dalawang capsule sa umaga after breakfast at isang capsule sa gabi kasi three times a day ang instruction sa pag-take ng gamot na ito. After 5 days sa pag-inom ko sa gamot na ito, sobrang tuwa ko dahil nawala ang sakit ng tuhod ko. Hindi na ito sumasakit. Makalakad na ako ng maayos. Kaya inirekomenda ko ito sa inyo. Subukan nyo. Napaka-epektibo ang gamot na ito at napakabisa dahil ito ang ginagamit ko ngayon. Maraming salamat po, Diamond Glucosamine. You are the best.